Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. September na, at dalawa ang ibig sabihin niyan. Malapit na ang Pasko at malapit na rin ang deadline ng voter registration. Oh, gulat ka, no? Patapos na pala ang voter registration. Pero don't worry, may isang buwan ka pa para makapagparehistro. Ngunit, kahit may isang buwan pang nalalabi para magparehistro, kailangan natin tandaan na tuwing deadline ay expected na ang mahabang pila. Nakagawian na nating mga Pilipino ang pagiging kampante sa mga bagay na alam nating may mahabang panahon pa para isagawa. Kaya naman, kung hindi ka pa nakapagparehistro bilang botante, pumunta ka na ngayon sa opisina ng election officer sa iyong lugar o sa mga satellite registration sites para magparehistro. Open ang voter registration mula Lunes hanggang Sabado kahit holiday pa. Magdala lang ng isang valid government-issued identification card at dokumento na kinakailangan depende sa klase ng aplikasyon na iyong i-avail. Inuulit ko hanggang September 30, 2024 na lang ang voter registration para sa 2025 national and local elections. Sana ay magparehistro at bumoto po tayo sa halalan. I-exercise natin ang ating karapatang bumoto o suffrage. Dahil ang akto ng pagboto ay isang patunay na tayo ay nakikialam at nakikibahagi sa mga gawaing bayan at nagpapasya para sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Abangan sa susunod na Lunes, kahalagahan ng pagiging isang rehistradong botante.